Ayan, oh. Oh. Ay, si Kapitan. Oh, ay, si Kapitan Banen, dyan, oh. Ah, madam. Ah. Ay, si Kapitan, oh. Ay, si Kapitan. Ay, si Kap, oh. Ganda gabi po, ulit. <laughs> Dito kami, binibidyo namin, ah. Ay, si Kap, oh, si Kap. Dito yung mga, ano.
Hindi niya bitaw-bitaw kaya yun?
Ayun, si Kap. Paglabas lang, grabe pawis nun. <laughs> Oh.
Wala sa likod ko eh.
<laughs> Ayan kayo, oh. Oh, wow, ang gaganda nila, oh. May artista dito, oh. Oh, diyan ka, ah. Oh, dalawa kayo lumabas na. Ano, pawis na? <laughs>
Malamig ba?
Grabe doon, sa loob.
Liit lang pala dyan eh.
Ha? Ah, may remembrance ako dito, oh.
Andun na nga, ang bilis
Andito na, naglalabasan na. Grabe ng pawis. Ayun. Ayan, dito po kami. Piyesta po ng Barangay Saluysoy. Ang kapitan po namin dito ay si Kapitan Bunny Velasco. Ang mayor po namin dito, si Mayor Villarica. Ayan, nandito ang aking mga kasamang part. Ah, ayan. Nag-a-assist kami rito sa mga kapulisan at sa kapaligiran. Ah, may artista, oh, mga artista dito, oh. Oh, dito mga artista naman dito, mga artista. Ayan, oh. Oh. Ayan. Oh. Doon sila sa Periana naman, oh, sa kabila. Ikot kaya tayo ron, kumpul-kumpul, roving. Okay.